Abay, mukhang may plano ata, mga kababayan po natin, na gusto na lang manirahan ni General Diwata diyan sa Kingdom of Jesus Christ. At ayon sa kanya, walang uwian daw po hanggat hindi nila mahanap itong si Pastor Apollo Quiboloy. Pero naikot na po nila ha, nakailang ikot na po sila. Base po kanina sa pinapanood natin na update mula sa SMNI, itong area po ng KOJC. At kung makikita natin, mga kababayan, yung nasa screen po natin, nakabulagta na nga po itong mga pulis na pagod na pagod dahil wala pa umano silang tulog, walang kain. So tapos pinakain sila nung huli, pero kaunti lamang, kumbaga hindi pa sapat sa pagod at sakripisyo na kanilang ginagawa. Pero can you imagine, mga kababayan po natin, pinondohan ng napakalaking pera ang operation na ito, pero failure po. Failed po ang operation na ito dahil alam naman nila unang-una na wala po yung kanilang hinahanap dyan. Ngunit pinapalusot pa rin at pinapalabas nitong General Torre o Diwata na umano'y nandyan daw sa loob at nagtatago lamang umano itong si Pastor Apollo Quiboloy. So, may kasinungalingan pa siya na pinakalat na umano'y drama lang daw itong mga nahimatay at mga namatay. Gaano ito katotoo, mga kababayan po natin? May maniniwala pa ba sa kanilang gimmick ngayon at panggigipit mula sa ating gobyerno, mga kababayan po? At kung kita po natin, ang pinapalabas lang nila sa news ay nasa 2,000 lang daw ang pulis. Pero may mga lumalabas na 3 hanggang 5,000, 3,000 hanggang 5,000 umano ang pulis na aktual na nakapaikot sa loob at labas ng Kingdom of Jesus Christ. Ay may namataan pa po, mga kababayan, ito po, may namataan pa na nakadamit na may flag po ng Amerika. So, ibig sabihin, mix pala itong mga puwersa na pumasok dyan sa Kingdom of Jesus Christ. Hindi only local police or national police po natin, kundi po may mga American police na naka-deploy. Naku po, mga kababayan natin. Ito, pakinggan niyo po ha, ang kasinungalingan ni General Diwata.
Lugar na ito. Hindi natin matatapos kaagad ang pag-search nito. Okay? Nakita nyo naman eh. Mamaya, isasama ko kayo para makita nyo rin.
Yes, sir.
Okay? Magsasama ako ng mga media ng mainstream.
Sir, how positive are we na si Pastor Apollo Quiboloy?
Nandyan yan.
Nandyan, eh, bakit hindi nyo po mahanap? Ilan kayo lahat dyan, di ba? Tapos, medyo kaduda-duda, mga kababayan po natin. Dahil nagpatayo na po sila ng tent. So, yun nga ang sinasabi po ng abogado ng KOJC, hindi naman umano ito kasama sa pag-press ng mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy, itong pag-occupy po nila. Pero kapag inoccupy po nila ito, mga kababayan, eh, napakalinaw na iba na po ang kanilang intensyon. Daming kayamanan dito, ha.
Ko lang nila may isang lugar dyan na talaga namang nagsisignal pa si Carlo Catiel ng ganun, sabay biglang may babagsak.
<laughs> Galing, no? Talagang hindi natin maintindihan. Mukhang ngagba rin po itong General Diwata, mga kababayan.
Na maghihimatay. Naman totoo eh. Kitang-kita naman kanina sa camera eh.
Kitang-kita yung senyas ni Katiil, sabay bagsak ng tao sa harap ko. Anong klase yun?
Sir, sinasabi mo
Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng mga kalokohan?
May radar, sir. Anong ibig sabihin nun, sir?
Meron tayong life detector na ginagamit natin pag nag-collapse sa mga structures. Okay? Dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao. Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao.
General, confirm na may namatay na po sa mga miyembro?
Hindi ko pa nalalaman kung wala pang report na nakakarating sa akin.
Sa tong radar, sir.
So, alam niyo yung kasinungalingan na sinabi nila, ano, mga kababayan natin, na hindi daw po dahilan ng kanilang pagre-raid itong mga namatay. Pero kinumpirma po on the spot po yon. Kitang-kita naman po sa mga video na itong mga hinimatay na ito, nagkaroon ng atake sa puso, ay base po sa kanilang ginawang pagre-raid po. Pursahan eh. Dalawa kasing ginamit nila. Mayroong harap na parang maayos, pero yung nasa likod pala, eh yung pala yung talagang pursahan. Mga bolt cutter sila, pinagsisira po nila yung mga bakod. Eh, pwede naman po sila pinapapasok sa harap. Bakit pa kailangan pa nila manira? So yun po yung kini-question po ng taga KOJC. At hindi natin maintindihan kung sinong kausap po umano ito General Diwata dahil habang naglalakad umano ito, mga kababayan po natin, may hawak po ito na cellphone at panay may kausap po. At nakikita rin po natin yan sa live po ng SMNI na madalas may kausap ito. So talagang may nag-uutos po dito kay General Diwata. At ang kawawa po dito itong mga pulis talaga na sila po ay pagod-pagod na talaga. At yun nga, hindi pa sila pinapauwi umano. At may nakakausap din ang mga taga-SMNI na sinasabi na ayaw din naman nila gawin ito. Pero napipilitan umano sila dahil posibleng matanggal sila sa trabaho, maperwisyo ang kanilang pamilya. So kawawa. Pero hindi natin alam kung ano talaga ang kanilang plano diyan, mga kababayan po natin. At hanggang ngayon ay nandun pa rin sila, walang alisan. Eh baka ito po kasunod din po sa panawagan ng SMNI, panawagan po ng lahat ng miyembro ng KOJC na magmamartsa umano sila papuntang Malacañang. So kailan magaganap ito? At sino yung magli-lead sa kanila dito? At marami kaya mga kababayan po natin ang makiisa kasi nananawagan na po sila. Kung sino po yung talagang gustong makisama, gustong mag-join, lahat po umano ng sektor, lahat po ng simbahan, walang kulay umano itong panawagan ng KOJC bilang pagtugon sa ginagawang opresyon, panggigipit at paggamit umano ng gobyerno sa kaban ng bayan para i-oppress kung sino man ang kanilang gustong i-oppress. Kasama na nga po dyan itong si dating Pangulong Digong na ginagamitan na nga po ng mga priso para lang magsalita at idiin si PRRD. Which is wala namang legal umano na basihan kung si Attorney Harry Roque ang magsalita. Balikan natin ang itong sinasabi ni General Diwata.
Natay na sir, na heartbeat ba sa tao?
May mga nakakita tayo, kaya lang negative. Hindi si Pastor na nakikita natin.
Pero ano na yung mga facility sa loob na nag-ikot talaga natin, sir, na negative na walang...
Pila na ka
Hindi pa eh. Ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa Natin.
Scanning lang.
Inaalam lang namin kung alin dito ang pwedeng pagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng 30 hectares of property.
So nagtago-taguan at habol-habulan pala sila umano.
Na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho na maayos? Sabi nila mag-cooperate sila. Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan? Wala akong idea pa. May mga report tayo, wala pa tayong kumpirmado.
Pila na ka percent nga natuyok ang KOJC compound, sir? Property karon. Pila na ka percent?
May mga tao tayo dyan. Wala pa tayo sa 30%, wala pa sa one-fourth ng ating 30 hectares.
So hindi pa daw sila naka-kompleto, hindi pa daw sila naka 100% nahalugad talaga itong KOJC.
We will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga alay nila.
May mga bata sa sulod, sir?
May mga kwarto ng mga bata.
Pero may mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita roon.
Sir, may tear gas Gumamit ba kayo ng tear gas kanina?
Sir, ano po ang dapat maintindihan ng
Wala. Hindi totoo yun. Hindi totoo.
So pinapasinungalingan po ni General Diwata itong kanilang pang-aabuso na ginagawa diyan sa Kingdom of Jesus Christ. So kung may mga bata, siyempre normal po yan, may mga pamilya na nakatira po diyan eh. <laughs> Actually lahat po ay halos na quarter ay hinalugad naman po nila, pero wala silang nakitang si Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon mga kababayan po natin, dahil ako kung akong tatanungin ha, naniniwala ako na wala si Pastor Quiboloy diyan. Dahil unang-una alam niya na yan ang unang hahanapin siya diyan mismo sa lugar na yan. Talagang isa-isahin po yung mga lugar diyan, hahanapin kung nandyan siya talaga. So hindi naman siguro tanga itong si Pastor Apollo Quiboloy na mag-stay pa diyan na alam niya na wala naman talagang chance na makakapagtago siya diyan kung talagang gusto niyang magtago. At itong mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, malamang at sa malamang, wala ring alam ang mga yan, 'di ba? Eh, ngayon sila yung parang ginagawang collateral damage ng mga kapulisan po natin, ng mga kapulisan po natin. At yung iba nasasaktan na po. Kawawa po mga kababayan po natin, actually yung kanilang ginagawa. Hindi na po sila makapapamuhay ng maayos dahil hinahanap po yung kanilang leader na hinahanap din sa kanila, pero ang totoo naman ay hindi naman alam. Eh, paano maturo? Paano masabi nila? Hindi nga nila alam kung nasaan po ito si Pastor Apollo Quiboloy. Anyway, mga kababayan po natin, abangan po natin ang update na ito. Dahil mananatili daw po itong General Diwata diyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at hahanapin daw si Pastor Quiboloy. Titingnan po natin. Kasi napakalaking pondo po ng taong bayan, pera ng taong bayan ang ginamit sa operation na ito. So, ito ay sa ngayon pala makonsidera po natin na failure ito. At may sinabi po itong si Mr. Jason Sa na yung mga nagbibideo daw, may mga cellphone, ay kukunin din po, iko-confiscate din umano nitong mga kapulisan. So kung i-confiscate po nila, lalo magti-trigger yan, mga kababayan natin. Okay, yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat in this Kababayan Viral Updates. Sa tunay na isyu ng bayan. God bless po sa inyo.